Noong Hulyo 2025, personal na tinanggap ni Vladimir Putin ang pinakabagong karagdagan sa kanyang arsenal nuklear, ang Quiniás Pozharski. Isang submarino na may bigat na 24,000 tonelada na sa kabila ng laki ay halos hindi ito nakikita sa tubig. Gusto mo bang malaman ang mas kahanga-hanga? Kaya nitong sumisid hanggang 500 metro ang lalim. Mas malalim pa ito kaysa sa naabot ng karamihan sa mga skyscraper. Pero ang talagang nagpapakilabot sa submarinong ito ay hindi ang bigat o laki nito. Ito ay ang 16 na Bulava missiles na nakatago sa loob nito. Kayang magdala ng bawat missile ng hanggang 10 magkakahiwalay na nuclear warheads. Sa ibang salita, ang nag-iisang submarinong ito ay may sapat na lakas para maglunsad ng 160 nuclear bombs ng sabay-sabay. Mas marami itong nuclear power kaysa sa ilang bansa. Sa kanyang advanced na propulsion technology, ang Pozharski ay dinisenyo upang maging halos hindi matukoy. Maaari siyang lumitaw ilang kilometro lang mula sa baybayin ng Amerika, magpakawala ng kanyang mga misil at mawala bago pa man makapagbigay ng anumang tugon. Ito ang sandatang nagpapagising sa mga general sa gabi dahil hindi nila alam kung nasaan ito. Malinaw na ipinagmamalaki ni Putin ang kanyang bagong hiyas sa korona. Kakapasok lang opisyal sa serbisyo ng Northern Fleet ang submarino na matatagpuan sa Gadibo, isa sa pinakaligtas at lihim na base ng Russia. Pero pagkatapos, wala pang 2 linggo matapos ipagdiwang ni Putin ang kanyang bagong laruan na nuklear, may nangyaring talagang hindi pangkaraniwan ang nangyari. May ginawa ang Ukranya na sumira sa lahat ng patakaran ng makabagong paniniktik, isang bagay na sobrang matapang, sobrang imposible, na maaaring nag-iwan sa Kremlin sa lubos na pagkabigla. Noong ika-3 ng Agosto, 2025, ang pangunahing direksyon ng intelihensya ng Ukranya na kilala bilang Zhuhua ay naglabas ng anunsyo na yumanig sa mundo ng paniniktik. Hindi sila bumulong sa mga lihim na channel. Hindi sila nagpadala ng isang maingat na diplomatikong mensahe. Sa halip, pumunta sila sa Telegram at sumigaw para marinig ng buong mundo. "Ninakaw namin ang lahat ng mga sikreto ng pinaka-advanced na nuclear submarine ng Rusya." Para patunayan na seryoso sila, may ginawa ang GUR na hindi pa nagagawa sa modernong kasaysayan ng paniniktik. Ipinablish nila ang 10 pahina ng mga ultralihim na dokumento ng Quiniás Pozharski para makita ng lahat. Gusto mo bang malaman kung ano ang mismong nakuha ng Ukraine?
Talagang kamangha-mangha ang sagot. Una, ang kumpletong listahan ng tripulante. Lahat ng 107 marinero na nagpapatakbo ng submarinong nuklear na ito. Hindi lang mga pangalan, kundi pati na rin ang kanilang mga kwalipikasyon, antas ng pisikal na kakayahan, mga medikal na pagsusuri, at maging ang kanilang mga partikular na tungkulin sa loob ng barko. Isipin mong hawak mo ang isang kumpletong dosye ng bawat taong responsable sa pagpapatakbo ng isa sa mga pinakamapanganib na sandata sa mundo. Ayon sa mga manual ng labanan ng submarino, ang tinutukoy ko ay ang eksaktong mga pamamaraan na sinusunod ng tripulante kapag may emerhensya. Kung paano sila tumutugon sa mga pag-atake, paano nila kinokontrol ang pinsala, pati na rin ang mga pang-araw-araw na gawain sa loob ng barko. Parang hawak mo na ang manual ng submarino. Sa huli, ang detalyadong teknikal na eskema, guhit ng loob ng submarino, lokasyon ng watertight na kompartimento, sistema ng kaligtasan, at eksaktong lugar ng mga kritikal na kagamitan. Ipinapakita ng mga eskemang ito, ibinubunyag nila ang mga kahinaan sa estruktura ng submarino, kung saan ito mahina, kung paano ito maaaring atakihin ng pinakamabisang paraan. Narito ang detalye na patunay kung gaano kasopistikado ang operasyong ito kaysa inaakala. Nakuha ng Ukraine ang mga dokumento ng inhinyeriya, kabilang ang isang partikular na teknikal na ulat tungkol sa isang sirang radyo buoy na may petsang Setyembre 2024. Ipinapakita ng detalyeng ito ang isang nakakatakot na bagay. Ang operasyon ng paniniktik ng Ukraine ay aktibo at nangongolekta ng datos sa loob ng halos isang taon bago nila ito isinapubliko. Nasa loob na sila ng mga sistema ng Russia sa loob ng ilang buwan, tahimik na parang mga multo, kinokolekta ang bawat mahalagang impormasyon. Ngayon, hindi ko alam kung naintindihan mo ang bigat ng sitwasyong ito, pero ito ay isang napakalaking dagok para sa Russia. Para maintindihan mo kung bakit, kailangan mong malaman kung ano ang nagpapalakas talaga sa isang nuklear na submarino. Bakit? Hindi lang basta dahil may dala itong mga nuklear na misil, kaya ito nagiging banta. Kaya rin naman gawin yan ng mga barkong pandigma. Ang tunay na kapangyarihan ng isang submarino ay nasa isang salita lang, hindi nakikita. Ang submarino ay sandatang hindi mo nakikitang dumarating. Maaari itong lumitaw mula sa wala, umatake at mawala bago mo pa mapansin kung ano ang nangyari. Yan ang dahilan kung bakit perpektong kasangkapan ng pananakot ang mga nuclear submarino. Lumilikha sila ng banta na ayaw ng kahit sino. Ang takot sa hindi alam. Ang paranoia na malaman na sa kung saan man sa karagatan ay maaaring may multo na may dalang mga nuklear na misil na naghihintay ng tamang sandali para umatake.
Pero winasak lang ng Ukraine ang mahalagang bentahang ito sa paraang hindi inaasahan ng kahit sino. Ginawa nilang nakikita ang multo. Ngayon, kahit anong mahusay na hukbong dagat ay maaaring gamitin ang impormasyong ito para matukoy, masubaybayan, at kung kinakailangan, sirain ang Quiniás Pozharski. Ang mga teknikal na eskema ay nagpapahintulot sa mga kalaban na iprograma ang mga torpido para tamaan ang mga partikular na mahihinang bahagi, imbes na basta lang tumarget sa gitna ng submarino. Ang kaalaman sa mga operasyonal na pamamaraan ay nagbibigay daan para mahulaan ng eksakto kung paano tutugon ang tripulante sa isang emerhensya. Ginagawang posible nito ang pagpaplano ng mga pag-atake para gawing kontrolado ang isang nakamamatay na sakuna. At may isa pang problema na kasing seryoso rin. Ang listahan ng tripulante ay ginagawang potensyal na target ang bawat isa sa 107 na mandaragat. Maaaring subukan ngayon ng mga ahensya ng intelihensya na i-recruit, takutin o pilitin ang sinumang miyembro ng tripulante. Maging ang kanilang mga pamilya ay humina na rin. Ang anumang seryosong hukbong dagat na nahaharap sa ganitong antas ng kompromiso ay mapipilitang isaalang-alang na alisin sa operasyon ang submarino hanggang sa mapalitan ang buong tripulante. At hindi ito isang bagay na magagawa mo sa loob lang ng isang linggo. Pinag-uusapan natin ang mga buwan, posibleng taon, para sanayin ang isang bagong kumpletong tripulante. Alam ko na marami sa inyo ang siguro nagtatanong, pero paano nga ba nagawa ito ng Ukraine? At narito, ang sagot ay magbubunyag ng mas matinding kahinaan ng Russia kaysa sa anumang teknikal na kakulangan. Ito ang tanong na siguradong nagpapawala ng tulog sa maraming tao sa Russia. At ang sagot sa tanong na ito ay nasa dalawang pangunahing teorya. Ang una ay nagmumungkahi ng isang klasikong operasyon ng human intelligence. May isang tao mula sa loob ng hukbong dagat ng Russia na malamang ay nakuha ng mga Ukrainian. Kumbaga, maaaring ito ay isang opisyal na nadismaya, isang marinong may problemang pinansyal o kahit isang sibilyang empleyado na may access sa mga sistema. Ang pangalawang teorya ay tumutukoy sa isang napakasopistikadong cyber operation. Ang mga nagtatrabaho para sa Main Intelligence Directorate ay maaaring nakapasok sa mga computer system ng Russian Navy at direktang naka-access sa mga server kung saan nakaimbak ang mga dokumento. Ngayon, ang dalawang teoryang ito ay hindi naman kinakailangang magkontrahan. Maaaring nagawa nilang gawin ang pareho. Sa katunayan, ang pinakamalamang na senaryo ay nagtulungan ang dalawa. Cyber operation na naganap dahil sa internal na korupsyon. At ito Ay marahil ang pinakamalalim na kahinaan ng Rusya sa kwentong ito. Hindi ito isang teknikal na pagkakamali na maaaring ayusin. Isa itong pagkakamali ng tao, isang pagkukulang sa integridad at katapatan ng mga taong dapat sana ay nagpoprotekta sa mga lihim na ito. Huminto ka at mag-isip. Maaaring meron kang pinaka-advanced na teknolohiya sa mundo, pero kung ang mga taong responsable sa pagprotekta nito ay maaaring mabili, matakot o malinlang, wala ring saysay ang lahat ng iyon. Na may saysay talaga ang paliwanag na yan dahil may epidemya sa hukbong Ruso na halos ginagawa nitong hindi maiwasan ang kahinaang ito. Tingnan mo, hindi na sikreto sa kahit sino ang korupsyon sa hukbong Ruso. Dokumentado na itong epidemya at malamang laganap sa buong hukbo. Sa Rusya, ang mga sundalo ay nagbabayad ng suhol na umaabot sa $38,000. Lahat ng ito ay ginagawa para maiwasang maipadala sila sa harap ng labanan. Sa Ukranya, tumatanggap ng 100 ang mga pulis sa bawat bilanggo na napapapirma nila sa kontratang militar. 40% ng budget militar ng Rusya na nakalaan para sa pagbili ng mga bagong armas ay nawawala sa suhol at korupsyon. Para magkaroon ka ng ideya, ang Rusya ay 3 at 4 na beses mas korap kaysa Alemanya, Pransya at United Kingdom. Ayon sa Corruption Perceptions Index, ang index na ito ay pangunahing isang pandaigdigang ranking na sumusukat sa antas ng korupsyon sa bawat bansa. Makikita mo na ang ideyang may taong may access sa nabibiling sistema ng submarino ay hindi lang basta posible. Halos hindi na maiiwasan. Ang empleyadong ito sa loob ay hindi kailangang nakawin lahat ng dokumento ng personal. Kailangan lang niyang magbigay ng isang piraso ng palaisipan, isang password, pisikal na access sa terminal para magpasok ng USB o simpleng mag-click sa isang mapanlinlang na link na maingat na inihanda. Kapag nabuksan na ang digital na pintong iyon, ang mga eksperto sa cyber ng Main Intelligence Directorate ay maaaring makapasok, palawakin ang pribilehiyo at magnakaw ng maraming datos. At dito tayo napunta sa isang detalye na lalong nagpapakagulat sa kwentong ito. Bakit? Ang nangyari kay POSASC ay hindi isang hiwalay na pangyayari. Ang paglabag sa mga lihim ni Quiniás Pozharski. Ito ay ang pinakabago lamang sa sunod-sunod na mga sakuna na tumama sa buong arsenal nuklear ng Rusya sa loob ng wala pang isang taon. Lupa, himpapawid at dagat, lahat ng tatlong paraan na ginagamit ng Rusya para magpakawala ng mga nuklear na misil ay tinamaan sa loob ng wala pang 12 buwan. Noong Setyembre 2024, sinubukan ng Rusya na subukan ang kanilang bagong intercontinental na misil na tinatawag na Sarmat, na itinuturing na isa sa pinaka-advanced na sandata sa arsenal ng Rusya. Sumabog ang misil sa mismong plataporma ng paglulunsad at tuluyang winasak ang silo. Nagdulot ito ng ilang taong pagkaantala sa programa.
Noong Mayo 2025, sumunod namang pumalya ang misil na Yars. Muli, hindi man lang ito nakaalis sa lupa. Ito ang mga sandatang bumubuo sa panlupang bahagi ng nuclear triad ng Russia at patuloy silang pumapalya. Hindi rin naging maganda ang resulta ng bahagi ng himpapawid ng triad na ito. Noong Hunyo 2025, isinagawa ng Ukraine ang tinatawag na Operasyon Sapot ng Gagamba. Nagtagumpay silang magpuslit ng mahigit 100 drone papasok sa teritoryo ng Rusya gamit ang mga truck. Nag-recruit sila ng mga inosenteng sibilyang Ruso para tumulong sa lohistika at pagkatapos ay sabay-sabay nilang inatake ang limang estratehikong base ng himpapawid. Dos dosenang estratehikong bombers ng Rusya, kabilang ang mga eroplano ng Tupolev, 95 MS at Tupolev, 22 M3 na kayang magdala ng mga sandatang nuklear ay nasira o nawasak. May ilang pagtataya na nagsasabing hanggang isang katlo ng estratehikong fleet ng mga bombers ng Rusya ang nawasak sa iisang operasyon. Hindi lang iyon, pati bahagi ng dagat ng triad ay naapektuhan ng mga puwersang di kayang kontrolin ni Putin. Maliban sa paglabag sa mga lihim ng Quiniás Pozharski noong Hulyo 2025, isang lindol na may lakas na 8.8 sa baybayin ng Kamchatka ang nagdulot ng tsunami na sumira sa base ng mga nuclear submarine ng Hibachi. Isang mahalagang daungan para sa mga nuclear submarine ng Pacific Fleet. Lupa, himpapawid, dagat. Sa loob ng wala pang 12 buwan, tinamaan lahat ng tatlong paraan ng Rusya sa pagpapakawala ng nuclear missile. Dahil sa mga sablay na pagsubok, pag-atake ng Ukranya at mga natural na sakuna, ang nuclear arsenal ng Rusya ay tinatamaan sa lahat ng panig. At karamihan sa mga problemang ito ay may iisang sanhi, korupsyon, isang malalim na sakit na unti-unting sumisira sa kapangyarihang militar ng Rusya mula sa loob palabas. Ang parehong korupsyon na ginagamit ni Putin para mapanatili ang katapatan ng mga elit ay siyang sumisira sa bisa ng kanyang hukbo. Ngayon, isipin mo ito. Kapag malaking bahagi ng budget ng militar ay napupunta sa suhol at pansariling pagyaman, ang hindi maiiwasang resulta ay mababang kalidad ng kagamitan, hindi maayos na sanay ng mga tauhan, at mapanganib na pagtipid sa paggawa at pagsubok ng mga armas. Pero ang pagiging komplikado ng isang intercontinental missile o ng isang nuclear submarine ay hindi tugma sa ganitong uri ng kapabayaan. Ang katiwalian sa pananalapi ay direktang nagreresulta sa mga depektong mekanikal at elektroniko. Ang totoo, ang paglabag sa mga sikreto ng Quiniás Pozharski ay nagpapapilit sa atin na muling pag-isipan ng buo ang lakas militar ng Rusya. Sa papel, ang Rusya ay isa pa ring bansa na may maraming sandatang nuklear. Sa katunayan, ito ang may pinakamalaking arsenal sa buong mundo. Pero sa aktwal, may aberya sa armas nila, may problema sa pabrika at kulang sa seguridad.
Ipinapakita ng pangyayaring ito na kahit ang pinaka-secure na mga sistema ay maaaring magkaroon ng kahinaan at ang Ukraine ay naging nakakagulat na mahusay sa paghahanap at pagsamantala sa mga kahinaang ito. Hindi lang sila nakakuha ng mahahalagang lihim, kundi nagawa rin nilang mapahiya ang Russia sa publiko sa proseso. Ngayon, gusto ko marinig ang opinyon mo. Sa lahat ng nakita natin, tingin mo ba superpower pa rin militar ng Russia? Ipinapakita ba ng mga pangyayaring ito na mas mahina sila kaysa akala natin? I-comment ang sagot mo. Kung nabago ng video na ito ang pananaw mo sa makabagong digmaan at lakas militar, mag-subscribe at ibahagi ito sa mga kaibigan. Hanggang sa susunod!